Lobster sana. Oh yes sir, nahinay lang, nahinay. Para mabaksi yung katawan. Okay, one down. Okay. Ano naman ang tugo. Dumaan na naman mga buds. Uh, sana makahuli naman na kami ng lobster mamaya dyan, oh. Ito na kami sa spot. Sana may lobster na mga buds, oh. Yan, yun nga. Good size mga buds. Oh, yes sir. Okay, nahinay lang to, nahinay lang, dandahan. Oy, <laughs> good size. Thank you. Andiyan na sila. Sap lang. Kalma baby. Ayun, kita toy, kita toy. Okay. <laughs> Lagi pa mga buds, hindi pa lobster. Kala ko lobster na, oh. Uh, katapusan, dalawang banata, walang huli. Isang banata lang nakahuli, tatlo lang piraso. Pero good size lahat mga buds.
Yo, good morning. Good morning mga buds, mayong aga sa tanan. Hello, Miguel Love shout out. Uh, good morning. Isang pagpalang umaga sa lahat mga buds. Uh, panibagong adventure, panibagong araw naman mga buds. Uh, bagong, panibagong hanap buhay. Uh, shout out sa lahat na mga isda dyan, sa lahat-lahat ng mga subscriber ko dyan, silent viewers. Uh, good morning, sa mapagpalang umaga. Sa mga kaibigan ko vlogger, hello, Miguel Love shout out. Nang lalo na kay Ma'am Pinay in America, Ma'am, hello, shout out. Uh, yun. Umpisa kami sa paghatak mga buds, ang hatak namin papuntang isla kasi medyo mapahitide na. Pero mahina naman yung agos. Sana makahuli kami ng lobster dito para may pangdagdag kami sa lobster namin kahapon. Hindi namin nabinta yon kasi isang piraso alanganin i-deliver sa buyer. Kaya sana madagdagan para malaki-laki yung deliver natin mamaya. Ayan, salamat. Sana good size. Yun, yun ang angkla. Uh, antabay na mga kabads. Uh, tulong ako sa paghatak kasi medyo maagos pa konti. Yun. Buti na lang, di kami narihan ng lambat na pang ano, balo. Antabay na lang. Buds, umpisa na kami mga buds. Medyo malapok yung lambat. Sige. Medyo maagos pa kasi. Wala pa kaming huli. Mga buds, so umatak na kami oh. Ali, ilang di pa pa lang, oh, dalawang alimasag na aming nahuli. Pulupot yung isa oh. Sa pool.
Medyo pa tide pa mga kabads, lumakas yung habagat. Buti na lang di masyadong maalon kasi nasa likod kami ng isla. Okay lang, kiring-kiring. Pulupot yung alimasag. Yun mga buds, wow, grabe. Sobrang tagal bago masundan <laughs> yung alimasag namin. Ganito nakahaba, ninatak namin, oh. Bago lang napakita yung alimasag mga buds, oh. Tanggalin namin yan, tanggalin. Laot ng pamilawan. Limasag na babae mga buds. Lady crab. <laughs> Babae, it's a girl, it's not a boy. Lakas kasi yung hangin ng bagat. Salatan. Galing Negros ang hangin, kaya blagbag. Panay sabit, daming usak ng lambat. Ay. Isang dipa pa yung ano niya. Yun, tanggal na mga buds. Yun, kinagat niya pa. Yun. Yun. Yun lang. Okay, three down, alimasag. Apat na piraso sana, kasi isa soft shell. Sana may lobster na dyan, oh. Malapit na may mga lahati mga buds, pero wala pa. Sana doon sa bandang ibabaw. Isang spot namin. Yun mga buds, parang mayroon. Lobster sana. Oh yes, sir. Nahinay lang, nahinay. Para mabaksi ang katawan. Kakpasonan, oy, kakpasonan. An, ayos. Lobster. Sizes. Puta, para maputol pa yung liig niya mga buds. Oh, napakita na. Yan sila mga buds. Thank you Lord. Good size. Grabe, pulupot. Sapul. Sinabi ko nga eh, andito eh. May dumaan na bangka. Yun. Lumabas na naman siya. Nung nakaraan, barko ang dumaan. <laughs> Lumabas ulit ang lobster. Ara, pabalik ka. Ara, sige. Grabe, pulupot oh.
Yan lang, di nagkahiwalay yung katawan niya. Lobster mga buds, good size. Uy, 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 uy. Goods, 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 goods. Basta pulupot mga buds, mahirap yan tanggalin kasi maraming sumasabit. Yun oh. Nadagdagan na yung ano namin mga buds. Isang lobster namin doon na nilagay sa screen kahapon, hindi namin nabinta. Deliver ko yan mamaya. Ang banog iyali o gaw. Ang ngiyat naman. So, mariskas siya pa. Parang namaga yung liig niya mga buds oh. Sana wag man masyadong ano, wag masyadong lumabas yung liig niya. Kasi pag na ano yan, tuluyan yan, na reject yan. Sayang. Yan, gumdag pa. Yun, may ihi sa, sa bunganga, dumadaan. Yes, tanggal. Okay, one down. Okay. Asis ka screen to eh. May screen na. Ay, luman ta para na sa madiskas niya. Yun, lagay mo na sa screen mga buds para lumakas. Sana wag naman mamaga yung liig. Pulupot kasi medyo ang katawan kasi na gano'n eh. Naka, naka ano kaya wala. Goods na goods mga buds, goods na goods. Sana meron pa. Sana. Ay, bato. <laughs> Kala ko lobster, bato pa. Sayang. Yun mga buds. Limasag oh. Yun, yan na naman ang tugo oh. Dumarang dadaan na naman sa amin oh. Pag dumaan yan, lobster agad yan. <laughs> Okay. Limasag. Pas gilid to eh. Limasag, tanan sa lagayan mo na sa gilid. Yun. Okay. Yan lang yan.
Uy! Lobster! Dalang lamasag, nalang ng lobster. Ano naman ang tugo, oh. Dumaan na naman mga buds. Uh, sana makahuli naman na kami ng lobster mamaya dyan, oh. Pagdaan niya kasi lalabas yung lobster. <laughs> Isang lobster pa lang yung huli namin mga buds. Hindi pa nagdagdagan. Limasag namin apat piraso. Walang pagi. Walang isda. Ang lapok kasing lambat, oh. High tide na kasi. Yun. Yun, oh. Kasag. Yes, sir. <laughs> Uh, limasag mga buds. Tapik ka to, eh. Tapik lang yan para mabilis tayo. Oh, andang dua, harap ah. Yun, dyan lang sa gilid mga buds para mabilis tanggalin. Sige, labing lapok na lambat kasi, oh. Sana may lobster na dyan. Yun, may pagi pa mga buds na naligaw. Oh, laglag, laglag, laglag. Yun, naligaw na pagi. Ayos. Paging ligaw. Yun, oh. Yes, sir. Kasag mga buds, kasag. Ay, wala na isang kamay. Kagat. Oh, lobster. Kasag, lobster. Lobster na kasag. Yun, sa wakas mga kabads. Oh, nakahuli din ng isdang, may isda din. Maliit pa. Aluman, pintukan mga buds. May tuldok na isda. Tuldukan. Palusa to eh. Sarap yan sa sabaw sana oh, kung malaki-laki. Kaso hindi naman yan lumalaki kanyang isda. Oh, tatlong banata lang mga kabads. Parang hindi matamaan ah. Palagay ko andyan sa pangalawang banata na malapad. Pero sana hulihan dito oh. Dito na siya eh. Yun mga kabads, andito na kami sa spot. Sana may lobster na mga kabads oh. Yan, yun nga. Good size mga kabads. Oh, yes sir. Okay, nahinay lang to, nahinay lang, dandahan. Oy, <laughs> good size. Thank you. Andyan na sila. Sap lang. Sige, palusa toy. Tanggalin mo muna toy. Doon pa isa silalim. <laughs> Sana meron kasunod. Tagal na hindi nariyahan. Baka posible na wala dito. Ito talaga yung spot ni Sea Badong Vlog na pangbigasan mga buds. Palabigasan spot ni Idol Sea Badong. Oh, oh. Hawakan mo mabuti, baka malaglag. <laughs> Sayang yon. Kasayang naman.
Pareho kalaki. Good size. Yan pa yan, dalawang banata. Tamaan pa yan. Hinahanap ko na spot dito. Tagal na hindi na riyan to. Oh. Posible na wala. Sa, sa masyadong malayo lang mga kabads. Pero okay lang yan. Kahit malayo. Naabot nga kahit amihan dito na malakas yung alon, malaki. Ngayon pa na walang masyadong alon. Kaso yung makina ko medyo ano, hindi pa makatakbo na mabilis. Pumupuga-puga. Yun, pulupot naman kasi mga kabads, pulupot. Medyo pabalik na yung agos mga kabads. Timing yung area na tapos batak area agad. Kung mahuli yan ba dito ng ano, area natin uli yan. Uli tayo ng limang piraso dito, area natin uli. Eh, malayo. Okay. Two down. Two down mga kabads, two down. Yan. Medyo gumagaling na si Totoy Arnold. Pagtanggal ng lobster. Master na, master. Okay. Yung mata nito, eh, baka matanggal. Yun.
Matanggal yung mata mo.
Okay. Pakita toy, pakita toy. Yes! <laughs> Thank you, Lord. Two down. Good size. Okay. Tali muna natin mga buds para ayos. Ayan naman toy. Ayan naman toy. Siya na yan toy. Siya na yan toy. Toy, siya na yan. <laughs> Lumalabas na yung ano nyo, antina oh. Sure ball, matik mga buds, matik. Uy, good size uli mga buds. Okay. Thank you, Lord. Pulupot lahat, pulupot. Okay. Tanggal uli si Kuya Arnold ng ano, lobster. Thank you, Lord. Uh, yun ma'am, sinabi mo nga. Sinabi mo nga ma'am, may ang agimat mo. Dito pa rin sa amin. <laughs> Woo. Thank you. Dito na tayo mga buds. Area natin ulit to. Oh yes, ayos, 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 ayos. Ayos na, magkasunod na. Yan pa yan, anim na piraso.
Ano pa nang iyang lawas.
Yun oh, yun oh. Yun, good size. Ayos. Goods na goods mga buds.
Up, up, up. Eh, ah, balos, ayos. Tanggal, tanggal, ayos. Tanggal, tanggal, ayos. Oh. Up, up, kalma, kalma, kalma. Kalma, kalma.
Na.
Kalma, baby.
Hmm,
Ayun, pakita toy, pakita toy.
Oh.
Okay.
May mga kuwala.
<laughs> May mga tigimtim na, barnakol. Palitan natin to ng tali yung screen natin. Arararo. Ayos, oh, ayos, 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 ayos. Oy, mapabait kayo dyan ha. Nandyan pa yan. Nandyan pa yung mga kapatid nyo. Yun mga kabads, oy. Pagi pa mga kabads, hindi pa lobster. Kala ko lobster na oh. Pagi pa. Pangulam. Yun mga kabads, tapos namin sa pagbatak no. Ah, bali, ang huli namin. Tatlong lobster lang. Hindi nadagdagan dito mga kabads sa katapusan. Dalawang banata, walang huli. Isang banata lang nakahuli, tatlo lang piraso. Pero good size lahat mga kabads. Apat na piraso lahat ng lobster namin. Kahapon pa yung isa. Ayos na yan. Tiba-tiba tayo dyan. Uh, yun, maraming salamat sa Panginoon sa blessing sa pinagkaloob ngayong araw. Mga buds, ako ay taos pusang papasalamat sa Panginoon sa pinagkaloob na blessing ngayong araw. Uh, tatlong lobster. Isang lobster namin kahapon, bali apat na. Bali dagdag namin ng deliver ko na yun mamaya. Yung ano namin pagi, dalawang piraso siguro. Yung alimasag, isang kilo din siguro yan mga buds. Uh, ayos na yan mga buds. Uh, bali lipat kami ng spot. Kung na mabalik dito, sobrang layo na. Saka lakas ng ano kasi bukas high tide. Doon ako banda sa may sa naming spot, sa kong spot, hindi manarihan. Sana meron pa, meron doon. Medyo hindi naman masyadong kalayuan. Lumakas bukas yung habagat, hindi na masyadong malayo. Sige. Ah, palit na kami ng patawang pataw namin, lagay muna sa unahan. Kasi pasunod na bukas sa high tide yung hatak namin mga buds. High tide na kasi bukas, kaya yun. Lipat namin yung pataw dito sa unahan para sunod kami sa high tide bukas kasi mabigat yung hatakin kapag punta tayo sa agos, sakit sa kamay. You know, Old, anong masabi mo sa huli ta?
Thank you, Lord.
<laughs> Sige, tanggal lang kami ng huli mga buds ng limasag. Medyo wala, hindi pa balik ng agos eh.
Pwede pa naman arihan dito kasi ano na. Um, sunod naman, sunod na naman na arihan. Para di maubos agad. <laughs> Balik-balikan pa tayo mga buds. Sige, bye-bye. Salamat. Sa hindi nakaabot sa dulo namin, sa nakaabot pala sa dulo namin video, maraming salamat sa hindi na-skip ng ads. Uh, love you all mga buds. Kay Ma'am Pinay, hello ma'am. Uh, yun, mega love shout out. Uh, sige, antabay na lang mga buds kung ilang kilo yung lobster namin. Good size to lahat. Sige, antabay na lang sa tabi. Bye-bye.
Dahil ito ah.
Mm. Subay. Ay, puro good size.
Hmm?
Good size.
Mm. Imo ni tanan to?
Oh. Balikan mo ako na bukutan, minod pagle. <laughs>
Hmm.
Uy, two point four.
two point four. Ay no, two point six five. two point four. two point six five.
Mm, two point six five four.
Apat.
Yun, magandang gabi mga kabads. Shout out time. Shout out muna tayo mga kabads. Na matagal-tagal tayo hindi naka shout out. Pasensya na sa mga subscriber natin dyan, silent viewers, mga kaibigang vlogger. Ah, matagal-tagal na video natin, mga ilang wala tayong shout out. Babawi tayo ngayon mga kabads. Uh, may love shout out sa lahat. At uh, isang mapagpalang gabi, gabi na mga kabads eh. Ngayon tayo shout out, upload tayo ng video. Kanina tong laot namin. Ah, uh, yun. Uh, shout out natin yung mga kaibigan natin na vlogger, uh, sumusuporta sa aking munting channel. Uh, una-una pasalamatan uh, sa aking sponsor na mabuti si Ma'am Pinay in America, yun. Ma'am, mega love shout out. Uh, ingat palagi dyan. God bless. Salamat sa suporta. At uh, sa Idol Rap Whisper Fishing, Idol, shout out. Sa anak mo kasi si Drop Rap, yun, mega love shout out. Kay Renan Fishing Adventure, shout out Idol, sa pamilya mo dyan, shout out. Kay Idol John T V Vlog, yun, shout out Idol, sa pamilya mo din. Uh, Mamay Star T V Vlog, yun, mega love shout out. Sa kay Farmer Boy T V, Idol, shout out sa pamilya mo din, sa Bohol, shout out. Kay Ma'am Rosalia Katod Vlog pala, Ma'am, mega love shout out. Uh, yun, kamusta na? At noon, shout out din sa ka G C, G C Adventure, Ernesto Gutlay, yun, mega love shout out. Fiction Review, Uh, P G N T Guimaras, G C Adventure, Marivic Perez, yun, shout out. Maris Correct Channel, shout out idol. Uh, Kabayan Vlog, Vanuatu Fishing, yun, shout out idol. Marilo Atacador, shout out ma'am, shout out. Uh, Boy Malasugi Official, yun, shout out idol. Tita Lisa T V, shout out. Ronald Pamboy, shout out. D G M Mix Vlog, yun, shout out idol. Marasigan Channel, shout out. Uh, Dear Kuya G, yun, shout out. Agri Diary, yun, shout out. Yun, Papa John T V Vlog, shout out idol. Nanay Ruby Channel, yun, shout out. Toragsoy, shout out idol. Yun, si Rico Uman na Bisaya na Lagan Channel, shout out idol. Lex T V Official, shout out idol. Uh, Ricky Santiago Vlog, yun, shout out. Rico Roselies, shout out. Arbok T V, shout out mas idol. Uh, Kabiluwar, yun, shout out. Shout out idol. Uh, Linon's Fishing Adventure pala, shout out master. Design X Y C, shout out. Amulet Fishing, shout out idol. Jusper T V, yun, shout out. Uh, Remo Dodoy, shout out. Rodolfo Studio, yun, shout out. Teknoy Vlogs, shout out idol. Games World, yun, shout out. Design X Y C, shout out. D D Ma'am Disden, yun, shout out. Fishing Cooking with Lakay, yun, shout out idol. Bot Car Adventure, shout out. Uh, Vlogger Kuno, yun, shout out. Mas idol, shout out. Uh, yun mga kabads. Uh, sa channel pala mabanggit natin mga kabads, uh, suportahan natin mga kabads. Uh, subscribe natin yung channel nila mga kabads kahit paano maka suporta din tayo mga kabads. Yun, maraming salamat. Uh, shout out din natin yung mga kaibigan natin na uh, silent viewers, subscriber. Shout out una-una sa kay Choy Butoyo, si Gonzaga sa Iloilo. Shout out Choy. Sa Aklan kay D J Andrade, sa Andrade Family, John Ray Gabayeron, yun, shout out. Sa ano mga kabads, sa Manila kay Ronnie Arisco, shout out. Jojo Lore Quezon, Ron Brad Quezon, shout out.
Kay Jerly dyan, sa Nibay Shia, sa kapatid ko dyan, sa mga anak mo, mega love shoutout kay Rod at Jeric. At sa Dubai mga buds, kay Nini Pani dyan sa Dubai, mega love shoutout kay Nini Pani yun. At saka kay Emilia Barbino, shoutout idol. Kay Pedic Tabiano yun, shoutout. Sa Australia, kay Manong Libir, uh, Janet Villa yun, shoutout. Mega love shoutout sa lahat. Salamat sa suporta nyo dyan yun. Maraming salamat. God bless inyo. At dito mga kabads, sa kabarangay ko, mega love shoutout sa lahat. At sana sumusuporta sa aking munting channel kay Roy Balagusa, yun, mega love shoutout. Ah, sa lahat-lahat na nanonood ng aking video, maraming salamat. At sa kay Ramir Musura, Jojo, Arporkina Gaming, yun, mega love shoutout sa pamilya niya. Sa Negros, mega love shoutout sa lahat. At kay Junior Chan, yun, mega love shoutout. Sa Risco Family, Punsi Family, sa lahat na nanonood ng video, maraming salamat. Kay Manong Usong dyan sa Bacolod, yun, mega love shoutout. Kay Haris Jayjay, yun. Kay Jason sa Japan, yun, mega love shoutout. At yun mga buds, dito pala kay Dina Infanti, kay Nanay Dinya, yun, maraming salamat. Mega love shoutout. At yun mga buds, hanggang dito na muna yung ating shoutout. Maraming salamat sa suporta. Kung bago pa lang sa aking munting channel mga buds, huwag naman kalimutan mag-subscribe. Pindutin yung notification bell para updated palagi yun. At isang mapagpalang gabi sa lahat mga buds. Love you all. Kita-kits tayo next video mga buds. At yun. Bye-bye. See you in next vlog.